Uh, ganyan. Nilalagay ko kasi sa ilalim niyan, may mga dumi ng ano, uh, baboy. Tapos yan doon, hanggang doon. Ginawa ko ng ano yan para malinis. Yan o, oh, kawawalis ko lang. Ngayon, maya-maya, may manok doon sa kapitbahay. Kakalkalin. Yan o, maayos na yan ah. Yan. Kasi nagtatanim din ako ng lemon dito. Yung lemon na ano, maliliit. Na maliit pa, mamunga na. Wala pa eh. Yung Madre de Agua ko, maliit pa. Yan, kasi sibo lang yung Madre de Agua. Tinanim ko yan. Tapos yan doon. Hanggang doon sa dulo. Mm. Hindi pa ako tapos nagwawalis. Tingnan mo. Malinis na yan, winawalisan ko. Tapos yan. Oh. Yan. Tingnan mo. Hindi pa ako tapos. Dahon ng mga ano yan. Yung Gmelina, oh. Yan. Kaya, yan gawa. Tapos, tatapusin ko ito mamaya. Tumatawag na yung mga kambing kasi nga, lilipat ko lang mamaya pag ano. Tapos, uh, yun na lang gagawin ko. Kasi akyat muna ako sa taas. Punta muna ako sa bahay. Yan, oh. Mataba eh. Yan oh. Ito rin. Mataba rin siya. Kinakalkal oh. Tingnan, binabalik ko na. Kalkal naman uli. Hindi ko nakita eh. Yan. Kasi hanggang doon yan sa dulong dulo. Tapos hanggang doon. Doon pa sa itaas. Lilinisan ko pa niyan. Kaya naglagay din ako ng hose dyan para sa ano, kabila. Kasi mahirap magtakal-takal. Tingnan mo. Mainit ngayon, tapos bigla lang uulan. Yun naman yung mga bago. Yan, nagugulayin. Oh, binawasan. May humihingi kasi. Ayan mo, oh. Bago yan. Sarap gulayin yan. Tapos, yan yung mga San Francisco hanggang doon sa dulo. Yan lang ang nilagay ko hanggang ano, para makita yung boundary na yan. Wala pang bakod eh.
Tumatawag na yung mga kambing. Mamaya pag ano. Ayun, hagdanan papunta doon. Kasi medyo mababa dito. Doon. Yung mga panggatong. Malinis naman tingnan pag winawalisan mo. Eh, kasi naman itong mga kahoy, eh, yan, lalo na yung, yan, yung tugas ba, tugas, yan oh. Oh. Yan, maliwalas naman, mainit eh. Tapos pag nasa ilalim ka ng punong kahoy, ang sarap. Mahangin-hangin na malamig. Parang nasa Baguio. Yan. Inuumpok-umpok ko yung mga panggatong. Halo-halo, kahoy o ano ng niyog. Kasi hindi ako nagagasol dahil may mga kahoy naman eh. Para tipid ba. Tsaka wala rin akong mapaglagyan pag meron dahil wala akong space dyan. Maliit yung bahay ko. Wala pa akong kusina, nasira sa bagyo. Natumbahan ng ano, yun yung natumba ng mga niyog. Yun ang nakasira doon lahat. At saka yung mahaba ng punong kahoy. Ano na, nilagari na nung ano, kapitbahay namin. Kasi ginawang uling. Kaya, ayan, nangyayari. Wala pa akong budget. <laughs> So, dito lang muna tayo. Kita-kits sa sunod na video. Thanks.